Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Danica, ang inyong guro sa MTB1. Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Kung handa na kayo, ating pagmasdan ang mga larawan na nasa screen. Unang larawan. Ano ang iyong masasabi? Tama! Makukulay na bulaklak. Ano naman ang iyong masasabi sa ikalawang larawan? Mahusay! Malaking gusali. Ikatlong larawan. Ano naman ang iyong masasabi? Magaling! Bilog na gulong. Ang mga salitang naglalarawan ng tao, hayop, bagay, at pook ay tinatawag na pang-uri. Mga halimbawa ng salitang naglalarawan ng tao. Mabait, matipid, maganda, masipag, matalino. Halimbawa, si Lorna ay masipag mag-aral. Ano ang salitang naglalarawan sa pangungusap? Kung ang sagot mo ay masipag, tama ka! Mga halimbawa ng salitang naglalarawan ng bagay. Mabigat, mataas, maiksi, magaan, malaki. Halimbawa, ang poste ng ilaw ay mataas. Ano ang salitang naglalarawan sa pangungusap? Kung ang sagot mo ay mataas, mahusay! Mga halimbawa ng salitang naglalarawan ng hayop. Mataba, mabilis, mabalahibo, matapang, maamo. Halimbawa, ang kabayo ay mabilis tumakbo. Ano ang salitang naglalarawan sa pangungusap?
Kung ang sagot mo ay mabilis, mahusay! Mga halimbawa ng salitang naglalarawan ng pook. Matao, malapit, malinis, malawak, maaliwalas. Halimbawa, malinis ang bakuran ni Tonyo. Ano ang salitang naglalarawan sa pangungusap? Kung ang sagot mo ay malinis, tama ka! Ang mga nakikita nyo sa talahan na yan ay mga salitang nagsasaad ng kulay, hugis, laki, bilang, dami, amoy, temperatura, lasa, damdamin, at tekstura. Halimbawa ng kulay, bughaw, dilaw. Kayo naman, maaari ba kayong magbigay ng halimbawa ng kulay? Halimbawa ng hugis, tatsulok, bilog.
Kayo naman, maaari ba kayong magbigay ng halimbawa ng hugis?
Halimbawa ng laki, maliit, malaki.
Kayo naman, maaari ba kayong magbigay ng halimbawa ng laki?
Halimbawa ng bilang, isa, sampuan.
Kayo naman, maaari ba kayong magbigay ng halimbawa ng bilang?
Halimbawa ng dami, marami, kaunti.
Kayo naman, maaari ba kayong magbigay ng halimbawa ng dami?
Halimbawa ng amoy, mabango, mabaho.
Kayo naman, maaari ba kayong magbigay ng halimbawa ng amoy?
Halimbawa ng temperatura, mainit, malamig.
Kayo naman, maaari ba kayong magbigay ng halimbawa ng temperatura?
Halimbawa ng lasa, masarap, maalat.
Kayo naman, maaari ba kayong magbigay ng halimbawa ng lasa?
Halimbawa ng damdamin, masaya, galit.
Kayo naman, maaari ba kayong magbigay ng halimbawa ng damdamin?
At halimbawa ng tekstura, makinis, magaspang.
Kayo naman, maaari ba kayong magbigay ng halimbawa ng tekstura?
Unang gawain, sabihin ang opo kung ang salita ay pang-uri at hindi po kung hindi. Unang bilang, malawak. Kung ang sagot mo ay opo, tama ka! Ikalawang bilang, daga. Kung ang sagot mo ay hindi po, mahusay! Ikatlong bilang, bilog. Kung ang sagot mo ay opo, tama ka! Ikaapat na bilang, dilaw. Kung ang sagot mo ay opo, mahusay! Ikalimang bilang, prutas. Kung ang sagot mo ay hindi po, magaling! Ika-anim na bilang, pula. Kung ang sagot mo ay opo, tama ka! Ikapitong bilang, masikip. Kung ang sagot mo ay opo, mahusay! Ikawalong bilang, mataas. Kung ang sagot mo ay opo, mahusay! Ikasyam na bilang, parke. Kung ang sagot mo ay hindi po, tama ka! Huling bilang, sapatos. Kung ang sagot mo ay hindi po, magaling! Ikalawang gawain, sabihin ang salitang naglalarawan sa bawat pangungusap. Unang pangungusap, ang tigre ay mabagsik. Kung ang sagot mo ay mabagsik, mahusay! Ikalawang pangungusap, si Lina ay matipid. Kung ang sagot mo ay matipid, tama ka! Ikatlong pangungusap, masikip ang pantalon ni Kiko. Kung ang sagot mo ay masikip, mahusay! Ikaapat na pangungusap, mabalahibo ang aso ni Pepito. Kung ang sagot mo ay mabalahibo, tama ka! Huling bilang, mabilis maglakad si Max.
Kung ang sagot mo ay mabilis, magaling!
Mahusay mga bata! Naway marami kayong natutuhan ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like and subscribe! Hanggang sa muli, paalam!